Tambol! Inuulit ko! Palayain niyo na ang mga hinostage ninyo! Lumabas ka ng mahusay at mag-usap tayo.
Kapitan! Huwag mo kami masyadong gawing bali. Alam kong mainit kayo sa amin. At alam ko rin, salvage na lang ang bagsak namin sa inyo!
Walang masamang mangyayari sa inyo kung makikipagtulungan kayo. Pero, kung magpapatuloy kayo ng pagmamatigas, mapipilitan kaming pasukin kayo dyan.
Oo ba? Pumasok kayo! Para pagpapatayin namin to! Kaya ba na kung sa inyo yun? Pasok! Pasok!
Tambol! Wala na tayong magagawa dito. Sa kote na tayo.
Oo nga naman, Tambol. Wala na tayong lulusutan, no?
O ngayon, susuko tayo!
Oo, kay Eseng.
Sino Eseng?
Patas yun. Naging jail warden namin sa Hoyo yun.
Tama si Pidyong Tambol. At alam ko masasultan tayo ni Eseng.
Bahala kayo! Pero sa oras na nag-aalanganin, kilala niyo naman ako!
Kapitan, makinig kayo! Lalabas kami at susuko! Pero kay Eseng lang!
Sergeant Veloso, hanapin si Tiniente Natividad. Madali!
Yes, sir.
Sige, labas! Labas!
Ano ba problema, Pidyong?
Eseng, hindi naman namin gusto ito eh. Nasubo lang.
Teka, teka! Bakit may baril yan?
Nakasukbit naman. Nakatutok ka. Ano pa ba ang gusto mo? Pidyong, sumuko na kayo na maayos para hindi bumigat ang kaso nyo.
Sa'yo lang naman talaga kami susuko, Eseng eh. Medrano, basta Eseng, ikaw ang bahala sa amin ha.
Ganun na lang ba yun? Basta na lang tayo susuko! Eh kung tirahin tayo paglabas natin! Kayo sumuko! Pero ako hindi!
Tambol! Hindi naman gano'n si Eseng.
Pare-pareho lang kayo mga pulis! Medrano! Damputin mo yung baril mo! Huwag kang padadala kay Pidyong! Damputin mo! Damputin mo! Damputin mo!